Hindi mo pa. Oo, oh, yan. Ayan, masarap.
Magandang araw, kabayan. Ako po ay isang dating O F W. Walang naipon at pinauwi dahil madalas akong sinusumpungan ng gout. Sana matulungan ninyo ako sa pamamagitan ng pag-like at pag-subscribe. Buong puso po akong nagpapasalamat. God bless you all. Sa isang maliit na baryo sa Pilipinas, may naninirahang isang binata kasama ang isang babae na pinaniniwalaang kanyang ina. Hindi sila orihinal na taga roon, kundi mga bagong salta lamang. Ang ina ay si Sarah, habang ang binata ay si Eman. May isa pang dalagang kapitbahay na nagngangalang Emmy. Madalas niyang tulungan si Sarah sa pamimili at pagluluto. Si Sarah ay nagtatrabaho bilang isang online teacher, samantalang si Eman ay walang hanap buhay. Gising siya palagi ng tanghali, at ang gawain niya sa araw ay matulog, kumain at magpalipas ng oras sa bahay. Sa kabila ng sipag ni Sarah sa pagtatrabaho, bukod sa pagiging guro ay nagbebenta rin siya ng pagkain. Hindi man lang tumutulong si Eman. Ni hindi nga marunong magmotor dahil sa sobrang pagiging walang ginagawa. Minsan dumadalaw si Eman sa bahay ni Emmy na mag-isang nakatira. Madalas silang magkasama doon tuwing hapon. Ngunit isang araw, pag-uwi ni Eman, hinanap niya ang kanyang ina. Nang makita niya ito sa kwarto, imbes na magmano o bumati, nagpakita siya ng sobrang paglalambing na hindi na angkop para sa isang anak. Ano nga ba ang tunay na nangyayari sa pagitan nila? Isang araw nakita ni Eman ang kanyang ina na may kasamang isang binatang nagngangalang Oliver. Ayon kay Sarah, si Oliver ay dati niyang estudyante na pinalayas ng magulang, kaya't pinatuloy muna niya ito sa kanilang bahay. Siyempre ayaw ni Eman sa ideya. Nagtataka pa rin siya kung bakit si Sarah pa ang kailangang tumanggap kay Oliver sa bahay nila. Ngunit sa huli, wala rin siyang nagawa at napilitang tanggapin ito. Habang lumilipas ang mga araw, napansin ni Eman na unti-unting mas nagiging malapit si Sarah kay Oliver. Sa totoo lang, si Oliver ay may talento, marunong siyang tumugtog ng gitara. Samantalang si Eman ay puro hiling lang ng pansin at lambing. Sa kasamaang palad, hindi rin naging mabuting impluwensya si Oliver. Sa halip na tumulong o magpakita ng disiplina, nadala pa siya sa masamang gawain kasama sina Eman at Emmy. Isang araw, naunang umuwi si Eman at agad na nagsumbong sa ina. Sinabi niya na may hindi kanais-nais na ginawa sina Emmy at Oliver. Dahil dito nagalit si Sarah at agad na pinuntahan si Emmy.
Sa tindi ng emosyon, nasampal niya ang dalaga. Pero hindi lang sina Oliver at Emmy ang pinagalitan ni Sarah. Pati si Eman ay napagsabihan. Ayon sa kanya, kasalanan din ni Eman dahil bilang mas nakatatanda, hindi siya naging magandang halimbawa kay Oliver. Pagkalipas ng ilang buwan, unti-unti ring naging tamad si Oliver, gaya ni Eman. Pareho silang natutulog ng tanghali at hindi man lang tumutulong sa pagtitinda ni Sarah. Habang tumatagal ang pananatili nila sa baryo, napansin ng ilang kapitbahay ang kakaibang sitwasyon. Isang araw may nagtanong kung nasaan ang ama ni Eman at kung bakit hindi man lang ito bumibisita. Ang sagot ni Eman, matagal nang umalis ang kanyang ama patungong Dubai at hindi na muling nagpakita. Sinabi rin ng taong nagtanong na maswerte pa rin si Eman dahil may ina siyang maalaga at maganda pa. Ayaw nang magtagal ni Eman sa bahay ni Emmy. Agad siyang bumalik at nadatnan si Oliver na minamasahe si Sarah. Dito, naramdaman ni Eman na tila unti-unti na siyang nawawala sa buhay ni Sarah. Nang gabing iyon, inamin ni Eman ang isang lihim na matagal nang kinikimkim. Ang totoo, hindi sila mag-ina ni Sarah, sila ay mag-asawa. Dati, si Sarah ay isang guro sa isang paaralan at si Eman ang kanyang estudyante. Sa hindi inaasahang pagkakataon, nahulog ang loob nila sa isa't isa at lihim na nagpakasal. Dahil dito, hindi matanggap ni Eman na bigla na lang papasok si Oliver sa kanilang buhay. Nagsimula siyang magduda na baka may balak si Sarah na palawakin pa ang kanilang relasyon at palihim itong tinatago pati kay Oliver. Ngunit dumating ang araw na hindi na nakatiis si Eman. Isiniwalat niya kay Oliver ang buong katotohanan. Sa gitna ng tensyon, nawalan ng kontrol si Eman at muntik nang gumawa ng mapanganib na hakbang. Mabuti na lamang at naawat siya ni Sarah. Sa halip na galit, ipinahayag ni Sarah na mahal niya pareho, si Eman at si Oliver. Sa puntong ito, nagpasya siyang magsimula ng panibagong pagsasama, ngunit may bagong ayos. Pinakiusapan niya si Eman na tratuhin si Oliver na parang kapatid. Subalit hindi ito naging madali kay Eman. Hindi niya matanggap na may kahati siya sa atensyon at pagmamahal ni Sarah. Sa sobrang selos at lungkot, gumawa siya ng isang marahas na desisyon. Habang naglalaba si Sarah sa labas, pinili ni Eman ang maling landas. Kasabay nito, lumalabas na nauna na rin niyang sinaktan si Oliver. Matapos ang trahedya, nagtangkang tumakas si Eman mula sa baryo. Ngunit biglang dumating si Emmy na nais sanang bisitahin si Sarah. Galit pa rin ang mga tao sa kanya at tinawag siyang masama dahil sa mga nangyari noon. Sinabi ni Eman na natutulog si Sarah, pero hindi na nakapaghintay si Emmy. Pumasok siya sa bahay at tumambad sa kanya ang isang kalunos-lunos na tanawin. Sa huli, makikitang si Eman ay naglalakad palayo sa baryo mag-isa. Dito na nagtatapos ang pelikula. Salamat sa panonood at hanggang sa muli.